Hi guys! Kumusta na kayo sa mga oras na to? Sana okay lang kayo at nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at karamdaman. Hindi naman lingid sa ating kaalaman yung naganap na mga kalamidad, yung mga pagbaha, nawala ng tahanan, nawala ng mahal sa buhay, pero hindi ibig sabihin nun na end of the world na. Kumbaga, kailangan pa rin nating mabuhay, kailangan pa rin nating kumapit dun sa ating pag-asa na kaya pa nating lahat na labanan ano man yung mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Hindi ibig sabihin na tayo ay nawala ng tahanan, nawala ng mahal sa buhay, sobrang pagsubok na, eh hindi na tayo babangon. So kahit sabihin pang punong-puno ng hinanakit sa buhay, punong-puno ng mga galit na din yung iba nating mga kababayan, sanhi naman ng mga nagaganap na korupsyon sa ating bansa. Pasensya na kayo mga kababayan natin kasi ilang vlog din natin ang hindi natin nagawa dahil sa naging busy din naman ang inyong lingkod, kaya hindi tayo nakapagbigay ng mga impormasyon sa ating mga kababayan. Maraming mga issue yung hindi natin natalakay dito, pero hindi ibig sabihin na tumitigil tayo. Sabi naman natin na mayroong malakihan na naman na gaganapin na pagtitipon ang lahat ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ito'y isang pagpapakita lamang na nais ng relihiyong Iglesia ni Cristo na makamtan natin yung katarungan, yung nagaganap na korupsyon sa ating bansa. Kasi talagang talamak na talamak na nakikita natin sa mga Facebook na mayroon namang mga naninira sa Iglesia ni Cristo na hindi naman natin maiaalis yan dahil syempre tampulan ng usapin ngayon ang mga ginagawa ng Iglesia ni Cristo, at sabi nga nila bakit daw hindi na lamang itulong sa mga binaha yung gagastusin ng Iglesia ni Cristo. Gumastos ba ang Iglesia ni Cristo ng milyon? Gumagastos ba ang Iglesia ni Cristo para magawin ang voluntaryong pagpunta sa EDSA, pagpunta sa Quirino Grandstand, makiisa sa pagtitipong ganito? Binayaran ba sila? Binayaran ba ang Iglesia ni Cristo? Sinong Iglesia ni Cristo? O sabihin na natin sino sa mga tunay na Iglesia ni Cristo ang magsasabi na binayaran kami? Na kami nandito dahil sa mayroon kaming bayad sa ginagawang ito?
Kaya ko sinabi sa inyong mga totoong Iglesia ni Cristo. Kasi marami diyan na nagkukunwari lang ng mga Iglesia ni Cristo para sirain ang kaisahan ng relihiyong Iglesia ni Cristo. <clears throat> Nagkaroon ng circular sa bawat pagsamba ng Iglesia ni Cristo na sinasabing mayroong isasagawang malaking pagtitipon ang Iglesia ni Cristo at voluntaryo isang kaisahan ng Iglesia ni Cristo para labanan o mapanagot kung sino man ang nagkasala dito sa malawakan at katakot-takot korupsyon na to. Na hindi man ngayon na singilin sa inyo yung mga kasalanang inyong ginawa, pero lalabas at lalabas din kung ano yung baho na itinatago ng mga mapang-aping ito. Kita ninyo anong nangyari sa ating bansa kapag dumarating ang mga kalamidad. Hindi ba naaawa itong mga to? Turingan kayong sabihing mga opisyal ng bayan, mga halal ng bayan. Sino ang namumuno? Eto nga mga kababayan natin. Unti-unti na na nagsasalita kung sino ang may pakana ng malawakang korupsyon na to. Nakakahiya at nakakaawa ang ating mga kapwa Pilipino. Bakit kanyo? Naglulunoy tayo sa kahirapan. Lumalangoy tayo sa kahirapan. Gumagapang tayo sa kahirapan. Pero, sabi natin, ang mga walang hiya na mga gumagawa ng korupsyon, yung mga nananagana, hindi man lang nila naisip yung maliliit nating mga kababayan na sa tuwing darating ang tag-ulan, ang bahay nila'y lubog sa baha, inaanod ng baha. Maraming pamilya ang nawawalan ng mahal sa buhay. Kaya kahit inang kalikasan ay nagngangalit na. Dahil bakit? Mga bundok na sinisira nyo. Ito ba yung ipamamana nyo sa mga susunod na henerasyon? Alam po naman natin mga kababayan, dating Representative Zaldy Co ay nagpahayag na ng kanyang nalalaman kung sino ang salarin At ang sinasabi nga niya, ayon na insertion na may tinatayang kabuang halaga na 100 bilyong piso. Buo, ito yung kanyang kanyang statement. Alam kong buo ang galit niyo sa akin. Nauunawaan ko rin kung bakit lalo na't malaking halaga ang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan niyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin na huwag nang bumalik sa Pilipinas at manahimik na lamang. Mga kababayan natin, sa palagay ninyo, ang Iglesia ni Cristo ba ay basta na lang tatahimik? Gayong buong bansa, mga kababayan natin, ang lubos na nahihirapan, na Pilipino din ang mga Iglesia ni Cristo. Kasi sinasabi nila, bakit ba nakikialam pa ang Iglesia ni Cristo? Eh para po magkaroon ng katahimikan, yun po ang ninanais na Iglesia ni Cristo, na magkaroon ng katarungan yung ginawa ng mga magnanakaw na ito. Na ang nagdurusa ay ang sambayanang Pilipino. So ano ba ang Iglesia ni Cristo? Di ba sambayanan din? Di ba mga Pilipino din? Kapwa Pilipino? O sabi dito ni Zaldy Co, umalis ako noong July 19, 2025 para sa aking medical check-up at nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ng Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihang, stay out of the country, you will be well taken care of as instructed by the President. O diba? Binabasa natin yung statement niya, mga kababayan natin. Kayo po yung maghusga kung ano yung nilalaman ng kanyang pahayag na ito. Noon, sabi niya, naniniwala pa ako sa kanila. Yung linya ha, mga kababayan natin, naniniwala pa ako sa kanila, sabi ni Zaldy Co. Kaya hindi ako bumalik. O diba? Tumikom ang aking bibig. Zipper. Sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin, sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip butas. Yan mga kababayan natin ha. Panakip butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Malinaw mga kababayan natin, ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Nakakapangilabot, di ba? Ngayon, hindi na ako mananahimik, sabi ni Zaldy Co. Ilalabas ko ang lahat ng katotohanan, may resibo, may ebidensya, at may pangalan.
So nagsimula ito nang tumawag sa akin si Secretary Mina Pangandaman noong nag-umpisa ang BICAM process noong 2024. Ang sabi niya, kakatapos lang ng meeting nila ng Pangulo at may instruction na mag-insert. Inyong pakinggan mabuti, mga kababayan natin, na may instruction na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. Sabi pa ni Secretary Mina, you can confirm it with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon. Tinawagan ko si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion. Ayan mga kababayan natin ha, na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya, totoo raw. Right after conversation, tinawagan ko si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instruction ng presidente to insert the 100 billion projects. Ang sagot niya sa akin, what the president wants, he gets. Di ba? So, eto pa, pagkalipas ng ilang araw, mga kababayan natin, nag-set daw ng meeting sina Secretary Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin. Kasama kami ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang. Nandoon din si Usec Jojo Cadiz. Ayan na, nagninim names na mga kababayan natin. During the meeting, ibinigay ni Usec Adrian Bersamin ang listahan ng nagkakahalaga ng 100 billion. Tinanong ko si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM. Ibig binigay niya ito mula sa brown leather bag. Noong binanggit ni Usec Adrian ang brown leather bag, naalala ko ang nangyari noong nasa Singapore. Sila daw, sabi niya, nung nasa Singapore kami, right after the elections noong May 2022. Sa Hilton Hotel kami ni dating Speaker Martin at PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat.
Huwag lang ang brown leather bag, kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. So pagkalipas ng ilang araw, na-inform sina dati Speaker Martin Romualdez, Secretary Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin at Usec Jojo Cadiz na kung maaari ay 50 billion na lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang DPWH funds, kumbaga yung pondo ng DPWH kumpara sa DepEd. In practice, hindi pwedeng mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. Naglabas na mga kababayan natin, yung balance na 50 billion pesos, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the 2025 budget dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng program funds. Makita natin yung kanyang, anong tawag dito? Yung kanyang hinanakit din siguro sa mga nangyayari dahil aba, eh siya yung ginagawang punching bag ba ang tawag doon? <laughs> Ginagawang mga pambala sa kanyon, di ba? Sabi pa dito, pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Secretary Mina. At sinabing, ang mensahe ng Pangulo, ipasok niyo yan dahil ipinangako na yan sa akin ni Speaker Martin. At hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, utos ng hari, hindi pwedeng mabali. Again, sabi ni Zaldy Co, I informed the speaker and asked for clearance about the instruction ng Pangulo. Ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya nagtataka ako kung bakit sinabi ngayon ng Pangulo na hindi niya makilala ang budget, samantalang lahat ng binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya at Secretary Mina Pangandaman. Oh, ayan mga kababayan natin. Matapos na isiwalat ng mga Discaya kung sino ang nasa likod ng katakot-takot na korupsyong ito, eh nagsalita na din po ang dating Representative Zaldy Co. Kanya-kanyang laglagan na yan, guys. Kanya-kanyang laglagan na. Sabi ng mga basher na Iglesia ni Cristo, gagastusin na Iglesia ni Cristo na milyong piso ay itinutulong na lang sa mga binahaan, ay malaki pa ang magagawa. Correction, ang Iglesia po ni Cristo, sa ating pagkakaalam, ay tumutulong kapag ka mayroong kalamidad na nangyari sa mga lugar. Hindi lang po mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ang binibigyan, kundi kung sino yung sa mga lugar ang naapektuhan.
At bakit ang Iglesia ni Cristo ang inyong sisisihin? Bakit hindi niyo sisihin itong mga magnanakaw ng kaban ng bayan? Bakit ang sisilipin ninyo ay yung kaisahan ng Iglesia ni Cristo, gayong tumutulong lamang sa ating mga kababayan na ilabas at magbigyan ng katarungan ang korupsyon na gaganap na ito sa ating bansa? Gigil na din po ang taong bayan. Galit na mga kababayan natin. Ano ba ang nangyayari? May lumabas pa nga diyan eh. Dating pahayag ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ang sabi niya, kung sa aking mga anak ay may lalabas na nagtapos ng pagkaabugasya, maaari silang maging presidente ng ating bansa o lumaban bilang pangulo ng ating bansa. Dahil mayroon silang kaalaman sa pagpapatakbo ng Pilipinas. Pero kung walang maging abogado sa aking mga anak, dapat hindi lumaban dahil walang alam at kawawa ang Pilipinas. So yan ba yung ibig sabihin ng dating Pangulong Marcos? Ang alam ko, ang kumuha dyan ng abogasya ay si Senador Imee Marcos, pero hindi yata kumuha ng bar exam. So, ngayon, ano ang maitutulong mo bilang isang mamamayan? Wapakels? Tapos ngayon, kung ano-ano sasabihin nyo sa Iglesia ni Cristo? Lang alam naman natin na yung mga nagsasalitang yan ay mga kakampi ng kung sino man. Mag-isip-isip na kayo mga kababayan natin, lalo na yung mga kumakampi sa mali. Eh kung ito nga sina Representative Zaldy Co, nagsasalita na. Mapapanood nyo yung ating vlog at abangan nyo din po yung ating programa. Yung tandem pa rin namin. Meron po ako makakatandem na isang congressman sa mga susunod para po sa podcast yan. And of course, mga kababayan natin, magkakaroon din po tayo ng TV show. So abangan nyo po yan. Maraming po salamat and God bless you all.